Another day, another vlog. Hello guys! So ito guys is hindi na sila nasa loob ng bahay. Kasi pag nandun kami sa loob ng kwarto, umiiyak sila pag wala silang nakikita. Ang nangyayari guys, pagkatapos kong kuhanin sila sa ilalim ng mangga paghapon, nilalagay ko na sila sa labas. Sa ilalim lang ng ilaw. Ayun yung ilaw na yon. Dito lang sila sa tabi guys. Pero bago ko sila ilipat doon, lilinisan ko na muna sila, papalitan ng tubig at saka lilinisan ko ng kanilang taihan, taihan, <laughs> yung kanilang mga ipot. Yeah. So, mabilis lang naman yan. At saka habang, habang nililinis ko, bibigyan ko sila ng ipil-ipil, dahon ng ipil para malibang sila. Excuse me. Excuse me. Sila. Friendly talaga sila. Tingnan niyo guys. Magugulatin lang sila, oo, pero friendly sila, oh. Sabi ni Barangay Donna, excuse me, lalaki daw sila. So, tingnan natin kung paano mal- kung paano malalaman na lalaki, hindi ko alam. Sabi niya lang na lalaki ito. So, siya yung mas maraming experience sa akin tungkol sa manok. Kaya yun ang papaniwalaan natin, lalaki siya. Tataba ng ano ni... Aray ko! Oh, kasakit! Sakit mo naman mag-ano! Manuka! Tataba ng kanilang ano, paa. Ay, Jajing, oh. Jajing! Mmm, yaman buldet. Oh, guys, oh, tingnan niyo sila. Scars yung kanilang balahibo. Kasi lumaki na nga sila dahil sa progeny. Kumbaga, na-stretch na yung kanilang balat at lumalaki sila. Kaya yung kanilang balahibo, hiwa-hiwalay na. Excuse me. So, lilinisan ko na to. Excuse me. Marami na yung popsicle. Ayan na, marami popsicle. Bali guys, itong mga poops nila, dinodonate ko sa ano, sa mga sa mga halaman. Ayan. May silbi yan, may silbi. Tapos lilinisin ko na yan sila ng tubig naman. Yung tubig na ginagamit ko, recycle lang kasi inipon ko sa pinaglabhan. Ganun lang kabilis mag-alaga ng manok. Mag-recycle ka lang. Bababad ko na muna.
Okay. Tapos niyan, tapos ko siyang mababad, dun ko na siya kukuskusin. Pagkatapos, kukuha ko ng dahon ng ipil-ipil na dun na para malibang sila habang nag-aayos ako ng kanilang kainan. Kasi yung kanilang kainan, ginawa nilang pupuan. Tingnan niyo. Diba? Okay. Uy. Isang ganito lang guys. Sapat na sa kanilang tatlo to. Chick, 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 chick. Oh. Ay, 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 ay. Oh, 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 oh. Oh, sige na. Hindi yan, tangkay yan. Oh. Okay. First time nila na nakakita ng ipil-ipil na malapit sa kanila, kaya hindi pa nila pinapansin. Ay, ipil-ipil! Ayan o, ipil-ipil, ipil-ipil yan, ipil-ipil yan guys. Sige na, kainin nyo. Hindi yan, uma, hindi yan lalaban sa inyo. Oh, yan oh, sarap no. Oh, sarap no. Oh. Diba? Yan yan siya. Tapos, lilinisin ko na. At habang nag-i-enjoy sila sa kanilang ipil-ipil, papakain ko naman yung ibang tropa doon sa kabila. <laughs> Para pagbalik ko, sakto na sila sa kanilang ipil. Tapos na yung kanilang kainan tuyo na. Kaya pwede ko nang lagyan ng panibagong pagkain. Dapat guys, magpapakain ako sa lahat. Kaso, nandito yung ating inahin na naglilimlim, kaya inuna ko na muna siya. Alam nyo bakit? Kasi ganito yun. Pag hindi ko siya bigyan at isabay ko muna yung, at gawin ko talaga yung regular na ginagawa ko kung sino pwede kong pakainin na una. Baka pagdating ko sa kanya, umakyat na siya dun sa kanyang pugad, hindi na siya makakakain, kawawa naman. So, nakita ko siya na nasa baba, ayun, binigyan ko na siya ng pagkain para makakain na siya. So, let's go. Pakainin natin yung iba ng mga alaga para sila din ay mabusog na. Inuna ko lang siya, is, ano siya, priority lane. Guys, dito naman tayo sa ating mga girls. Hmm. Di ko alam anong gusto nito. Bakit ganyan siya? Sa tuwing kukuha ko ng itlog niya, para siyang aso. Yung itlog niya, nakatakip. Tingnan niyo guys, ayun o. Excuse me. Kaya tuloy yung kanyang itlog. Buhangin. Ay, nako. Ito lang yung ginagawa niya. Linisan mo lang. Tapos, papainumin.
Ano, meron ka ng pagkain, meron ka pang inuman dyan. Hmm. Tapos syempre, si Otlum papakainin ko na rin. Baka sabihin nyo, siya yung nasa una sa gate. Hindi ko siya unang binigyan. Kasi nga, si Malagandang na naglilimlim, nakita ko nasa baba. Kaya inuna ko siya. Ano siya eh? Ano siya? Yung mayroong priority lane. Ganun yun. Okay. Linis, linis. Para maging malinis ang takla. Kailangan talagang sakripisyo para sa mga alaga. Okay, okay. Ito na guys. Ang inyong lalagyan ng ipot. Pero, ililipat ko kasi. May takla na dun, no? Dito na muna kayo. Ipitin ko lang to. Tapos, ililipat ko na naman sila dito sa taas. Ito na ang inyong water tubig din. Excuse me. Tubig. Tapos, yung inyong pagkain. Naka lumabas. Kanilang chick booster. <laughs> Kinakapag-antay. Oh, oh, oh. Hindi na kayo lumabas, please. Dito na sa loob. Dito na sa loob. Mm-mm. Saglit na lang. Ay. Pasok, pasok, pasok. Mm. Mm. Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Ay, mga gutom. Hindi kayo kumain buong araw. Sinasampahan talaga nila, oh. Tingnan niyo yung ipil, oh. Nakalbo na nila. O, diba? Napaka very good nila kasi kung anong binibigay mo, trina-try nila. Tapos, syempre, pag nagustuhan nila, mauubos na nila yon. Sasara ko na to kasi baka sila malaglag, no? Na hindi nila alam, nalaglag na pala sila. So, guys, hayaan ko na muna silang kumain para lumaki silang malusog at masigla. Ayan. O, sige, hayaan ko na muna sila dyan mag-enjoy sa kanilang food.
Good evening guys! Imagine nyo ha, yung shooting natin mula umaga hanggang gabi. So guys, eto na yung oras para itabi ko na sila sa bahay. Bale, etong mga sisiw na to, nilalagay ko lang doon sa ilalim ng ilaw, doon banda sa may kanto. Lipat natin sila. Bale guys, ito, mayroon pa silang pagkain, mayroon na silang inumin. Goods na to hanggang bukas ng umaga. Excuse me. Checking. Excuse me. Okay. Ayan. Hindi ko na sila tinatabingan kasi pag tabingan mo pa sila, pupunta sa kanila yung mga lamok. Mas maganda na nakikita nila yung lamok, at least may, may laban sila, di ba? Tsaka, itong mga sisiw na to, parang gising sila lagi. Kasi nung nasa loob sila, lagi silang nagtatawag ng mga tao. Pero ngayon, eto nakakatulog sila, tsaka hindi sila maingay. So, ibig sabihin, komportable sila dito. Walang problema. So, yun ang aking update sa aking mga white kelso. At ako si Aling Mimay, yun ang aking mga chicks. Bye-bye!